Mga kapatid, kumusta po kayo? Uh,
May isang uh, biblical verse, kapatid, na masyadong parang iba yung pag, uh, pagbibigay nila ng explanation, mga kapatid. Lililawan ko lang, kapatid, dito sa Jeremiah uh, twenty-nine verse eleven. So sinasabi dito, alam ko kung paano tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan nyo at hindi sa kasamaan nyo. At kung at kung at, at, at plano para bigyan kayo ng pag-asa na magkaroon kayo ng mabuting kinabukasan. So yan, mga kapatid, sulat niya ni Jeremiah para sa mga Israelita. Yun yung mga panahong nabihag yung mga ibang mga kanyang mga tao, mga Israelita sa Babylonia, mga kapatid. At sabi ng Panginoon, sa Diyes pa lang, sinabi niya, ako ang Panginoon ay magsasabi, ay magsasabing pagkatapos ng pitumpung taon na pagsakop ng Babylonia, babalikan ko kayo at tutuparin ko ang pangako. Pangako ko na ibabalik ko kayo sa lupain niyo. So, yun. So, ito yung kasunod. Alam ko kung paano tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan nyo at hindi sa kasamaan nyo, at plano para bigyan kayo ng pag-asa na magkaroon kayo ng mabuting kinabukasan. So, ginamit ng ibang grupo, mga kapatid, uh, pang sabihin sa mga tao na ano, may plano ang Diyos sa iyo. Pero itong sulat na ito, mga kapatid, eh, para to sa mga Israelita talaga. Pero pwede namang para sa ating lahat. Pero lang, yung totoo lang ay ito yung pangako ng Diyos na iligtas niya ang kanyang bayan. So, paano? So, ito ay pamamagitan ng ano, pagpapadala ng kanyang anak, mga kapatid. At ituro lahat ang namula sa kanya. Ituro lahat ng mga katuruan na may bibigay buhay. Ika nga, mga kapatid, na ang tao hindi mabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salita na ibibigay ng Diyos. At ito yun. Ito yung pagdating ng ating Panginoon mismo. Ito yung katuparan ng kanyang pangako na ililigtas niya ang kanyang bayan pagkatapos ng mga taon na yan. At uh, isisilang ang hari. At uh, siya ay magbibigay ng mga katuruan, magpapahayag ng mga milagro gaya ng mga sinabi ng mga propeta. Wala pang nakakagawa. So, ayun. At uh, para din sa ating lahat yan. So, yung lupain dyan, medyo spiritual yan. Kasi nga hanggang ngayon, hindi pa na construct yung templo sa Israel. So, hindi yan, ano, hindi literal na lupain yan. Hindi, nangako yung pa Diyos, mga kapatid, na bigyan tayo ng uh, masaganang buhay. So, siya yung magbibigay, mga kapatid, hindi yung dito sa mundo. Ganun lang, mga kapatid, at uh, sana huwag tayo maligaw sa mga, uh, mga Bible verses na ito. So, salamat po sa inyong lahat at uh, ingat po kayo. Bye-bye.